Everyday Heroes.
Astig na Afghan na ina, pinatay ang 25 miyembro ng Taliban matapos silang patayin ang kanyang anak. Ayon sa isang report mula sa Afghanistan, isang ina at ang kanyang pamilya ang nakapatay sa mahigit 25 Taliban insurgents matapos silang ma-ambush at mapatay ang anak ng babae, isang police officer na nagbabantay sa isang checkpoint. Matapos matagpuan ang katawan ng kanyang anak, ang ina na si Reza Gul ay nagdesisyon na bantayan ang checkpoint na naiwan ng kanyang anak. Bumalik siya sa kanyang bahay, kumuha ng armas at nagdesisyong patayin ang killer ng kanyang anak. Hindi nagtagal ay sinamahan si Reza ng kanyang anak na babae, batang anak na lalaki at asawa, at naghanda ang matapang na pamilyang ito para sa darating na giyera. Pagbalik ng mga militants ay napaulanan sila ng mga bala sa isang labanan na nagtagal ng ilang oras. Ang ina, ama at ate nakabaril at nakapatay ng mga Taliban fighters habang tumulong sa pag-reload ng mga baril ang batang lalaki. Matapos ang lahat ay nakapatay ang pamilya ng 25 Taliban insurgents at nangako silang papatayin nila ang sinuman na bumalik sa lugar na yon.